Ang mapang-akit na salaysay na tampok ngayong araw ay ginugunita ang pambihirang pagtatagpo sa pagitan nina Frank Cavicchi at Padre Pio. Dahil sa inspirasyon ng isang banal na direktiba, nagsimula si Frank sa isang misyon na bumubuo ng isang prayer group o grupo ng panalangin sa kabila ng mga paunang hadlang. Sa pamamagitan ng isang serye ng mga hindi inaasahang pasikot-sikot na mga kaganapan, kabilang ang isang mapanghulang pakikipagtagpo kay Padre Pio, ang paglalakbay ni Frank ay nagtapos sa isang kamanghamanghang pakikipag-ugnayan sa isang tatanghaling papa sa hinaharap. Itinatampok ng totoong kwentong ito ang kapangyarihan ng pananampalataya, ang patnubay ng mga espiritual na tao, at ang mahiwagang gawain ng banal na pangangalaga ng Diyos. Subaybayan ang pagtatanghal ngayong araw at alamin ang mga detalye. Manatiling nakatutok. Nakita ni Frank Cavicchi si Padre Pio sa unang pagkakataon noong ika-23 ng Hunyo, 1967, June 23, 1967. No? Noong araw na iyon, natanggap ni Frank ang basbas ni Padre Pio sa silid San Francisco ng monasteryo. Sa pamamagitan ng hindi inaasahang hulog ng swerte, nagawa ni Frank na makapagkumpisal sa kanya kinakaumagahan. Pagkatapos ng kumpisal ni Frank, sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Pagbalik mo sa bahay mo, gusto kong bumuo ka ng prayer group o grupo ng panalangin." Pumayag si Frank na gawin ang ipinagagawa sa kanya ni Padre Pio. Gayunpaman, wala siyang talagang ideya kung ano ang prayer group o kung paano mag-organisa ng isa. Naisip niya na ito ay binubuo ng isang grupo ng mga tao na nagtitipon upang manalangin, ngunit hindi siya lubos na sigurado. Habang iniisip niya ang ipinagagawa sa kanya ni Padre Pio at iniisip kung paano niya ito magagawa, sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Huwag kang masyadong mag-alala diyan. Ikaw na ang bahala." Para kay Frank, parang nabasa ni Padre Pio ang nasa isip niya. Sa sandaling umalis si Frank sa monasteryo ay naglakad siya patungo sa tanggapan ng administrasyon sa ospital ni Padre Pio, ang tahanan para sa kaginhawahan ng pagdurusa or Home for the Relief of Suffering. Ito ang punong tanggapan para sa pangdaigdigang mga prayer groups. Kinausap niya ang kinauukulan na si Miss Lucy Belli at ipinaliwanag ang lahat ng sinabi sa kanya ni Padre Pio.
Sumagot siya na nakaugalian na ni Padre Pio ang pagbibigay ng mga ganitong gawain. Huwag kang mag-alala, sabi ni Miss Lucy Belli. Alam ni Padre Pio ang ginagawa niya. Dahil ibinigay niya sa iyo ang trabahong ito, tiyak na tutulungan ka niyang gawin ito. Binigyan niya si Frank ng isang booklet na may detalyadong impormasyon tungkol sa prayer groups. Nalaman niya na kailangan niyang makatanggap ng pahintulot mula sa obispo ng kanyang diocese at kailangan din niyang maghanap ng pari na gaganap bilang espiritual na direktor. Nang bumalik si Frank sa kanyang tahanan sa Vittorio Veneto, nakipagkita siya kay Obispo Albino Luciani. Nakinig si Obispo Luciani sa kanyang kahilingan, ngunit tumangging magbigay ng pahintulot. Ipinaliwanag niya na may ilang mga kapuspalad na insidente sa prayer groups noong nakaraan. Ang masamang pag-ugali ng ilan sa mga miyembro ng mga prayer groups na ito ay nagdulot ng maraming problema sa diocese. Dahil doon, hindi siya pumayag sa kahilingan ni Frank. Sinubukan ni Frank ang kanyang makakaya upang hikayatin si Obispo Luciani, ngunit hindi niya ito nagawa. Umuwi siya sa kanyang tahanan na nakaramdam ng matinding pagkabigo. Natatakot siyang sabihin kay Padre Pio ang balita. Makalipas ang 2 buwan, noong ika-18 ng Agosto, bumalik si Frank sa San Giovanni Rotondo at nagkaroon siya ng pagkakataong makausap muli si Padre Pio sa Silid San Francisco, so sa mismong lugar. Anong gagawin ko, Padre? Sabi ni Frank. Sinubukan kong mag-organisa ng prayer group tulad ng hinihiling po ninyo, ngunit hindi ibinigay ni Obispo Luciani ang kanyang pahintulot. Huwag kang gagawa ng anuman, sabi ni Padre Pio. Tatawagan ka niya. Magkakaroon ka ng pahintulot mula sa patriarka. Napagtanto kaagad ni Frank na tila nalito si Padre Pio sa kanyang batayan at mabilis na sumagot. Ang patriarka na tinutukoy po ninyo ay walang kinalaman dito. Hindi siya ang obispo ng aking diocese, kundi ang obispo ng Venetia. Ang obispo po ng aking diocese ay si Obispo Albino Luciani. Siya ang dapat magbigay ng pahintulot para sa prayer group. Muling sinabi ni Padre Pio ang parehong mahiwagang mga salita. Tulad ng sinabi ko sa iyo, magkakaroon ka ng pahintulot mula sa patriarka.
Pumanaw si Padre Pio noong ika-23 ng Setyembre 1968, September 23, 1968. Makalipas ang halos isang taon, nakatanggap si Frank ng tawag sa telepono mula sa opisina ng obispo sa Vittorio Veneto na nagsasabing gusto siyang makausap ni Obispo Albino Luciani. Nang dumating si Frank sa kanyang opisina, natuwa siya nang makita nga ang obispo ngayon ay nagpahayag ng taus-pusong interes sa prayer groups. Hiniling niya kay Frank na ipadala sa kanya ang lahat ng magagamit na impormasyon tungkol sa mga tuntunin at regulasyon ng pagtatatag ng prayer group. Pag-aaralan niyang mabuti ang material at kung tila maayos na ang lahat, binabalak niyang ibigay ang kanyang pag-aproba at pahintulot. Sa pagtatapos ng kanilang talakayan habang naglalakad si Obispo Luciani at Frank patungo sa pintuan, sinimulan ni Frank na sabihin sa kanya ang tungkol sa pakikipag-usap niya kay Padre Pio ilang taon na ang nakalipas tungkol sa prayer groups. Pinutol ng obispo ang pag-uusap bago matapos ni Frank ang kanyang kwento. Marahil ay mayroon siyang ibang mga bisita na darating na nakatala sa araw na iyon at wala na siyang anumang panahon para sa mahahabang pag-uusap. Pagkaraan ng ilang sandali o ilang panahon, narinig ni Frank sa radyo na si Obispo Albino Luciani ng Vittorio Veneto ay hinirang na patriarka ng Venezia. Ito ay isang titulo na nagtataglay ng napakalaking prestihiyo at karangalan. Agad na naalala ni Frank ang salita ni Padre Pio. Magkakaroon ka ng pahintulot mula sa patriarka. Ibig sabihin na inilipat si Obispo Luciani sa Venezia. Di nagtagal pagkatapos noon, muling nakipagkita si Frank kay Obispo Luciani. Binibigyan kita ng pahintulot na mag-organisa ng prayer group, sabi ng obispo. Nakikiusap ako sa iyo, mangyaring huwag hayaan ang sino man sa mga miyembro na maging panatiko, dagdag niya. Maliwanag na iniisip ni Obispo Luciani ang mga hindi magandang pangyayari sa nakaraan. Tiniyak sa kanya ni Frank na magiging maayos ang lahat. Bago maghiwalay, sinabi ni Frank, Your Eminence, no, yun ang title ng obispo, kung pinapayagan po ninyo ako na tapusin ang aking kwento nung huli kitang nakausap tungkol kay Padre Pio, malalaman mo na noon na ikaw ay itatalaga bilang patriarka ng Venezia. Ngumiti si Obispo Luciani kay Frank, ngunit wala itong ibang sinabi. Tahimik lang siya.
Noong ika-5 ng Marso, 1973, March 5, 1973, itinaas ni Papa Paulo VI or Paul VI si Obispo Albino Luciani sa ranggo ng kardinal. Si Cardinal Luciani ay nahalal na papa noong ika-26 ng Agosto, 1978, August 26, 1978. Pinili niya ang pangalang Juan Pablo I o John Paul I bilang parangal sa kanyang dalawang magkasunod na nauna sa kanya, si Papa Juan XXIII o Pope John XXIII at Papa Paulo VI or Pope Paul VI. Si Frank ay nagkaroon ng magandang kapalaran na magawang batiin si Albino Luciani, ngayon ay Papa Juan Pablo I, noong Setyembre 1978, September 1978, sa Vatikano. Kasama ni Frank ang 150 iba pang mga peregrino mula sa kanyang bayan na Vittorio Veneto na dumaraan sa Roma patungo sa San Giovanni Rotondo para sa okasyon ng 10 taong anibersaryo ng pagkamatay ni Padre Pio. Si Papa Juan Pablo I na madalas na tinatawag na nakangiting Papa dahil sa kanyang kabaitan at palakaibigang kilos ay idineklara na isang lingkod ng Diyos ng kanyang kahalili, si Papa Juan Pablo II, noong ika-23 ng Nobyembre 2003, ang unang hakbang sa daan patungo sa kanonisasyon bilang santo. At yan po ang istoryang nais kong itampok ngayong araw na at ihatid sa inyo na kung saan may halong pagpapropesiya ni Padre Pio. Kung inyong natatandaan, sinabi niya na ang mag-aaproba ng prayer group ni Frank ay isang patriarka. At yun ay nagkatotoo nang si Obispo Luciani ay itinalaga bilang obispo ng Venetia. At sa kalaunan ay naging papa. At nais ko rin idagdag na maikli lamang ang paghahari ni Papa Juan Pablo I sa bilang isang papa, no? Mga 33 araw po lamang. At siya ay sinundan ni Juan Pablo II, John Paul II. At yan po ang ating istorya. Sana po'y naibigan po ninyo at nadagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa paksang ito. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa mga bagong tagapanood, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga hinaharap na mga episodyo na ilalabas.
At maaari rin po ninyo kaming suportahan sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang mga taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo po at sa inyong mga intensyon. Ito po kung mga misang ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At kasama nito ay padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming BDO account at maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At kung mas mainam para sa inyo, meron din po kaming GCash na personal sa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At kung may nais kayong ipahatid sa amin o mga tanong, mangyaring mag-email kayo sa angtinignipadrepio@gmail.com. At hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.